Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke dyan, sa lahat po ng ating mga kagulay, sa ating masisipag at mababait na farmers, at sa lahat po ng ating kapwa Cabanatueños. Welcome po ulit sa ating YouTube channel Dante V Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay December fifteen, araw po ng Biyernes at isang mainit na araw na naman ng pag-update, ng pagtatanong natin ng mga asking price ng mga gulay ng mga kaibigan kaya kasamahan natin sa Kadora, sa Kadora dito sa ating baksakan. Alamin po natin ang kanilang mga presyo ng kanilang mga kalakal. At bago po yan, kung bagong dayo lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe our YouTube channel, Dante V Mister Palengke, para naman po naka-update po tayo sa lahat ng ating mga video na ginagawa araw-araw dito sa ating baksakan. Pwede din po natin i-like o i-share ang ating video para po sa iba nating mga kasamahan. Yan, nakikita niyo po, napakaraming mga sariwang gulay ang bumabaksak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market nga po. Samahan niyo po akong tanungin ang ating mga kaibigan kasamahan sa Kadora at alamin ang kanilang mga presyo. Kaya tara, let's update na po tayo. Unahin po natin alamin ang asking price ng aking mabait at masipag na kaibigan. Siyempre, si Ate Mila yan. Yan. Yan ang kagaganda ng kanyang ano, yung ano, Siling Sultan.
Dapat talaga maganda. Pagka, pagka pangit, pinapapatay ko na.
Yeah. <laughs> Pag maganda daw yung tindera, maganda din yung tinda. Ano, yan. Ate Mila, magkano nga yung asking price mo niyan, Siling Sultan?
Ah, forty asking.
forty ang asking, bali four hundred per bundle. Etong kamatis mo, gaganda rin, ha?
Ah, twelve.
dose, napakamura pa rin, pero napakaganda ng kamatis, oh. Lalaki, oh.
Parang mansanas na maliit.
dose, kaya nga eh. Ano yung sitaw na yan?
Ah, ito, negro.
Negros? Magkano si Negros ngayon?
Eh, asking ninety.
ninety. Bali, isang ano yon, isang taling bigkis yun, no?
Asking. Oo, santali, oo.
Pag isang ano, bundle, nine hundred.
Oh, tapos eh, parehas na rin.
Ay, parehas din. Eh, yung ano natin, sigarilyas.
Sigarilyas, natuloy sa eighty.
Natuloy sa eighty. Kaganda ng kulay naman ng ano mo. Ng damit mo, Merry Christmas.
Merry Christmas!
Ilan tulog na lang. Merry Christmas.
Merry Christmas.
Okay, okay. Yan ha. Pumunta lang pa kaya dito kay Ate Mila. May panregalo po itong pamigay. <laughs> Ito, magaganda yung talong dito. Madam, anong talong po ito?
Ah, Propelica. Ito pala yung Propelica. Medyo mahaba siya na medyo uh, maliliit. Hindi naman siya mataba. Ah, kaganda po. Magkano po yung asking price ng Propelica natin? Isang bundle po. fifty. Yan. Asking yan. Tandaan niyo po, ang tinatanong po natin ay ang kanilang mga asking price only. Yan. Pag sinabi natin asking price, bahala na po kayo ng sakadora kung magkano ang pangkayarian nyo. Yan. Kaganda. Saan ba galing talong natin, sir? Ang gaganda. Palayan. Ito pala sa mga taga-palayan dyan. Ito yung talong nyo, kagaganda. Yan. Maraming salamat. Dito, sandabakmak yung uh, sibuyas na lasuna. Oh. Madam, magkano yung lasuna natin ngayon? sixty-five. Napakamura. Saan po ba galing itong lasuna niyan? Dami, oh. Oh, galing pa pala ng Ilocos, oh. Dami. Kagaganda ng lasuna at napakamura. Hmm. Siyempre, dito tayo kay Madam Men, ah, Men, Madam ano, Mylene. Ilang araw ko rin din na tanong ito eh. Madam Mylene, magkano, ano ba to? Itong puti natin to. Ha? Taiwan Sea na small. Magkano po si Taiwan Sea na small? twenty-two. Taiwan Sea din to. Pinkish. Magkano si Pinkish natin? one fifty ang small. Itong mangga mong berat.
six hundred po.
Wow, gaganda naman ang sumagot. six hundred. Madam, eh yung sampalok mo na maasim na kontra sa iyo. Ikaw, matamis ka, alam ko eh. one seventy. Yeah, ito matamis tong tindera. Ito, sampalok, maasim. Yan, sumakain. Sige po, salamat po, madam. Yan. Dito tayo kay Ate Sally ko. Alos di makita yung kanyang pesto dahil natabunan siya ng kamatis niya. Oh. Bakit napakadami mong kamatis, Ate Sally?
Kamatis.
Ah, saan ba galing yan? Bongabon. Kagaganda ng kamatis ng Bongabon. Magkano ngayon per kilo nito? trese. Pero napakaganda po. Napakaganda. Kasing ganda ng pisngi po ng ating uh, tindera. Ayan ah. Ayan ah. <laughs> Kaganda. Kaganda ni Ate Sally. Ah, eh yung beans natin, magkano?
Ala pa pong presyo.
Wala ba? Pero magkano ituturing mo dyan?
Ayan po, forty po.
forty. Eh yung mistisa natin?
fifty-five. Hanggang dose lang.
fifty-five mistisa.
fifty-five.
Okay, salamat. Dito tayo sa kaibigan kong si John John na taga Santa Rosa. Nakita ko kasi maganda yung kanyang mga okra. Good morning, Sir John. Sir John, magkano ngayon yung okra natin?
Asking price.
Asking.
sixty ang asking. Uh, puro namumula yung ano natin ah, yung pisngi natin ah. Kaganda. Oh.
Eh, in love eh.
In love. Eh yung siling panigang.
Panigang, ano, forty.
forty. Eh yung talbos natin ng kamote. Ay, ng sili.
Sile, fifty, sixty.
fifty, sixty. Dito, dito sa patola natin paligpit.
forty-five po. forty-two mo na lang. Sige.
Patolang paligpit.
Ato ng baligpik, ayan, twenty-five, thirty, thirty-five.
twenty-five, thirty sa kalamansi.
Kalamansi, ninety, nine hundred.
ninety, napakamura. Yan, salamat. Medyo inaantok tong kaibigan natin. Alvin, balag ba itong upo natin? Balag ba yan?
Ah, balag.
Magkano yung balag natin ngayon?
eighteen po.
eighteen. Yan, salamat. Dito may nakita akong talong, oh. Magag magaganda talong. Siguro mucho to. Madam, mucho ba yung talong mo? Huh? Ay, good morning po, madam. Madam, magkano yung asking price na yun ng talong natin, mucho? Yung asking price.
fifty-five.
fifty-five. Yan, may mga kagulay tayong namimili ng ating uh, mga gulay dito. Good morning po. Madam, taga saan po kayo?
Ah, Bulacan po.
Oh, naku, taga Pandi pa Bulacan, si Madam Janet.
Pandi, Bulacan.
Napakalayo pa. Ma'am Janet, ano? Ilang beses kayo namamalengke dito?
Ah, minsan po, dalawa, tatlo, sa loob ng isang linggo.
Ayan, ganyan. Siguro naman isang truck ang hakot yung gulay.
Sakto lang po.
<laughs> Sakto lang. Yan. Lagi po kayo mag-ingat sa biyahe. Yan.
Opo, thank you po, Sir Dante.
Oh, okay, salamat. Uh, sir, medyo may mga suki tayong taga Bulacan panlayo, ano?
Opo, taga Gapan pa nanggagaling yung gulay ko pinadadala rito.
Opo, Pandi Public Market po.
Ah, ganun ba? Napakadami. Siguro, followers natin, subscriber natin si Madam.
Opo, Sir Dante, followers.
Yeah. <laughs> Yan. Yan. Salamat. Salamat po sa suporta. Okay. Uh, dito tayo kay Ate Baby ko. Kagaganda ng kanyang ampalaya. Ano ba to? Galaxy ba to?
Mestiza.
Mistisa. Magkano si Mistisa ngayon, Ate Baby?
Asking po ay sixty.
sixty. You know, kagaganda ng mistisa ni Ate Baby. Oh. Siyempre, yung di nawawala sa kanya, yung sitaw. Sitaw na berde to, Ate Baby, ano?
Ah, nasaan ka ba?
Yan.
Tayo nga ito,
Ate Baby, magkano sitaw natin Negros?
thirty.
one thirty. Mahal talaga ang sitaw ngayon, ano? Eh, yung Taiwan natin ngayon?
Eh, natuloy ninety-five.
ninety-five. Yan. Salamat. Ito, tanong natin yung presyo ng pipinong puti kay Madam Rosa, pati yung ano niya, eggplant na bilog. Madam Rosa, magkano yung pipino natin puti?
three five.
three five. Eh, yung ano natin, itong talong na bilog? forty. Okay, salamat. Ito, alamin po natin ngayon kay Madam Bing yung presyo ng kalabasa. Tingnan natin kung may pagbabago. Good morning, Madam. Magkano na po yung Suprema natin ngayon?
Good morning po. Lalabagsak presyo po ang Suprema.
Magkano po ngayon?
Eh, Nagdo-dose, trese na lang.
Oh, dose, trese, bumabalik yata. <laughs> Baka bumalik ulit ng sampu, ah. Umabot na ng twenty, thirty ngayon, dose. Baksak presyo po. Saan po ba galing ang ating kalabasa ngayon?
Talavera pa rin po.
Oh, Talavera lang, dito lang. Wala pa tayong tag- tawid dagat. Pag nagtawid dagat yan, medyo tataas ng konti, ano. Okay.
Pag naubos po Talavera, malapit na.
Okay, salamat po. Dito sa maganda nating uh, sakadora na nagtitinda ng bawang. Super white na bawang at kansong bawang. Alamin natin yung kanyang asking price. Medyo po busy siya. Madam Banji, yan o, napakaganda. Yan. Magkano po ngayon yung ano natin, yung bawang natin na super white?
Super white, iba po presyo. May six eighty, may six ninety.
six eighty, six hundred, uh, six eighty, six ninety.
ninety. Tumaas po ang super white.
Eh, yung kanso po natin.
May six hundred po, may five eighty.
Five, ah, okay. Bali, ilang kilo po yan?
six point five lang.
six point five. Yan. Maraming salamat po, Madam Magandang Tindera. Sa kaibigan ko, my friend. Kaibigan, magkano na po ngayon yung ano natin, sibuyas na pulang-pula na maganda, quality quality. Yung ganito po.
Ano lang po yan, one thousand fifty po.
one thousand fifty. Bali, medium to, ano? Medium. Wala pa rin tayong local na sibuyas na puti, ano? Meron tayo, siyempre ganito, yung galing Holland. Magkano itong galing Holland? seven thirty, which is nine kilo po, ano? Yan. Kailan kaya magkakaroon ng tayong puting, ano, puting, oh, sa susunod na, abangan po natin ang susunod na kabanata sa mga kaibigan, ba't andito dito?
Mga susunod na linggo.
<laughs> Wala.
Mainit doon, sisira beauty ko.
Oh, oh, masisi at saka masisira yung yung ano mo, kutis mo, ano?
Hindi na ako makakapag-asawa.
Oh, yan. Ma oh, oh.
Pwede ka na magluta rito, natutuyo ka na nga sa ita mo.
Okay, maraming salamat mga kaibigan.
Baka sa halip na gumanda kay pumangit ka.
Dito sa dalawa nating kaibigan, napakaraming gulay Bagyo. Ang pwesto po nila, ayan lang po yung exit. Napakalapit nila sa exit. Alamin muna po natin dito sa unang to na magkano ang asking price ng kanyang mga legit gulay Bagyo. Ibig sabihin po legit kasi talagang galing Bagyo eh. Iba kasi galing uh, Nueva Vizcaya. Good morning, Boss Jay.
Yes, boss.
Medyo gumaganda yung katawan natin ngayon ha.
Good morning.
Ah, nagiging macho tayo.
Iyon.
Ayan, mga parang dating Coco. Coco ano?
Coco Baldo.
Golden <laughs> Waldo. Magkano na asking price ng ano natin, repolyo?
two hundred, boss.
two hundred. Tignan nyo naman yung repolyo niya. Quality, quality. Napakatigas. Kasing tigas ng kanyang mga muscle. Yan. Eh yung ano natin, carrots.
Carrots po, six fifty.
six fifty. Sa labanos na maputi, kasing puti ng ating jowa.
one hundred fifty sa good.
one hundred sa good. Sa leeks po natin.
Leeks. Boss, magkano leeks mo?
Yan.
Leeks.
Nagtanong pa ng kodigo.
one thirty.
one thirty, isang kilo. Sa celery po.
Celery, sixty.
sixty. Sa pechay bagyo natin.
one hundred fifty.
At sa patatas natin,
Lumpia, Malabon.
Patatas, Boss J, Boss J.
nine fifty po sa patatas.
Ay, yung carrots na hindi malinis.
forty kilo.
forty per kilo. Maraming salamat, Boss J.
Water.
Ah, pareho lang din sila. Bago po natin ituloy ang pagtatanong ng mga asking price ng mga gulay bundle, sumandali muna po tayo sa ating palengke ng Sangitan sa Barangay San Isidro na kung saan ando doon po yung mga retail price ng mga baboy, manok, isda at kung ano pa. Sandali lang po. Po tayo sa pwesto ni President. Siyempre, pag bumili tayo ng mga gulay, kailangan may mga panawag tayong baboy, manok. Ito, unahin natin manok. Magkano ng presyo ng baboy natin ngayon? Yung laman? two ninety. Yung ating ano, yung kasim. two ninety rin, pati mga, yung ano isa, yung liempo, ganun din. O, three twenty. Eh, yung ribs natin, two sixty yung pata natin. Maraming salamat po, maganda at sexy tindera. Good morning, Ate Pico, maganda. Yeah. Ayan mga simpleng ano, simpleng tindera na maganda. Tidori, wala pa rin pagbabago sa presyo ng baboy. O, ayan. Okay, salamat. Ayan po ang pangulo ng ating samahan dito sa ating palengke ng Sangitan. Dito tayo kay Madam Tess sa Manukan. Magkano po isang kilo ng manok natin ngayon? one fifty, one sixty. Ay, okay. Basta isang buong manok, depende sa akin. Ah, ganun, okay. Eh, yung ano natin mga paa, mga one hundred. Okay, okay. Maraming salamat. Ayan. Pag bibili kayo ng gulay, siyempre may kasahog na manok, baboy yan. Ayun. Ayan, salamat. Bossing Pogi, magkano yung galunggong natin ngayon? one eighty. Sariwa ba yan? Okay, salamat. Ha? O, two hundred na binanyera. Magkano yung kilo ng ano natin ngayon, hipon?
four hundred.
Magkano?
four hundred.
four hundred, may three eighty, three hundred, three eighty, four hundred. Okay, salamat. Okay. Ayan, tahong natin ngayon, forty lang, oh. Uh, itong alimasag na ganito, one fifty. Anong tawag dito? Labahita, one eighty. Salamat. Pusit, one forty.
forty-five lang po.
one forty-five lang. Maganda pa yung tindera. Pogi pa yung tindero. Yan.
Masarap na dagupan niyo.
Ah, dagupan ba? Okay. Yan, sa tilapia natin, one hundred fifty pa rin yung tilapia natin. Oh, daing na bangos. Magkano yung daing na bangos natin ngayon?
one ten lang ang bentahan dito sa Sangitan Market.
Oh, one ten lang. Okay. Salamat mga poging tindero. Magkano po madam yung yellow pin natin? two hundred. Itong bisugo. Itong talakitok. Ano? Oh, sabi nga sapsap nga. Sabi ko magkano sapsap? three fifty. Ano ba to?
Ano? Balsa, magkano? one eighty. Okay, maraming salamat po. Magandang tindera.
Makain pa ako.
Sir, good morning. Lapo-lapo. Magkano labahita? Magkano? Eh, yung ano natin? two eighty ito.
two twenty mo lang, two fifty mo lang.
Oh, ang tawag dito, Dalagang Bukid?
Yes, two forty.
two forty. Okay, maraming salamat, boss. Dito,
Salmonette po, sir.
magkano?
one thirty-five.
one thirty-five. Yan, salamat. Magkano yung magandang bagmas natin?
one ninety po.
one ninety. Yan. Salamat. Anong isda to? Galunggong, magkano yung galunggong? Malaki ano? one forty. Salamat, boss. Ayan po yung mga baboy, manok, isda na maaari natin isahog sa mga gulay na pinamili natin dito sa ating baksakan. Maraming salamat po. Sir, magkano yung daing mo ngayon? one twenty lang. Ang ganda yung daing niya, pogi pa yung tindero. Ayan po, ayan po yung mga retail price ng ating mga baboy, isda, manok. Kung bibili kayo ng mga gulay, siyempre kailangan natin ng pansahog.
Bonito po.
Dito po, balik po ulit tayo sa ating palengke ng Sangitan sa Baksakan sa ating kaibigan.
thirty po.
Alamin po natin yung bonito.
Hindi po kaya, hanggang thirty lang po eh.
Yan, yung trenta daw, hanggang trenta lang sa bonito, three hundred.
Opo, maganda naman po yan.
Kaganda nga ng bonito, kasing ganda ng tindera.
Oo, yan po yan.
Ano, bonito. Sa luya mo, madam, magkano ngayon? Asking price.
Ayan po, five fifty po hanggang six hundred.
five hundred fifty hanggang six hundred. Yan, salamat po. Dito tayo sa aking kaibigan si Sir Oji. Sir Oji, magkano ngayon yung ano natin? Gabing galyang na puti.
thirty-five.
thirty-five sa pula.
Ganun din sir yan, thirty-five.
Ganun din. Meron din siyempre tayong ubing halaya kasi nga malapit ng mga okasyon. Magkano ngayon yung kilo nun?
thirty-five din sir.
thirty-five. Sa puso mo mapagmahal. quinse, salamat. Oh, sa mais nito, thirty-eight. Ano ba yan? Dilaw, pu-, pu-, ma, dilaw, puti. Dilaw, thirty-eight. Ayun no, may dumadating na ubing kamote dito kay Ate Lucy ko. Yan. Meron din siyang mais na dilaw. Ate Lucy, magkano ang asking price mo ngayon sa mais na dilaw?
thirty-eight na,
thirty-eight. Yung sa kamote mong ube?
thirty-five kaya ko yun eh.
thirty-five. Kasi sipag naman ng mga manggagawa mo yan, kapopogi pa. Ayan na. Kapopogi, ano, lahing mga artistahan yan dating, oh. Oh, mga shoutout, mga pogi, oh.
Puro ba mga mukhang tao na?
Oh. Ay, mga, <laughs> mga pogi nga. Patam, ito.
Lalo na yung nakatalikod na yan, no?
Ayan, inaanak ko yan. Inaanak ko yan.
Ay, inaanak pogi yan, ha?
Oh, pogi talaga yan. Ayan, oh, pogi yan.
Pogi talaga. May talong ako, ate.
Ilalabang. Papatumbahan ko na isang baka yan sa kasal niya.
Ano ba dala mo? Isang goat yun, isang
Ayan po yung nakita nyo kanina, yung uh, presyo ng ating mga retail price ng baboy, manok, isda. Kasi po, may nag-request lang po para daw uh, kahit paano alam nila. Yan. Kaya naisingit po natin, mga tatlong minuto lang po yata yon ang naisingit natin. Okay, balik po ulit tayo dito sa ating baksakan ng palengke ng Sangitan. Kasi iba pong lugar to. Ito po nasa Barangay Magsaysay Norte ang ating baksakan. Ang ating retail price na palengke talaga doon po nasa Barangay Isidro. Ayan po yung pinaka-temporary palengke natin habang ginagawa ang ating maganda, malaki at bagong palengke dito sa Magsaysay Norte. Dito may nakita tayong kalamansi, oh, pati okra, tanong natin. Good morning, madam. Madam, magkano na ngayon kalamansi natin? Asking price.
Nine hundred.
Sabi na nga ba, napakababa na lang. Bumaba na, ayaw tumaso. Dati pag December, mahigit isang libo, ano? Dalawang libo. Ngayon ano. Yung okra mo, magkano?
Ano po, seventy asking po.
seventy ang asking. Maraming salamat po. Dito kay Ate Mayan ko, may nakita akong ano, kalabasang Sophia. Ano. Good morning, Ate Mayan kong maganda. Yan. Nakita niyo naman, talag, talagang secret muna. Ate Mayan, magkano ngayon Sophia natin, ano? Tignan mo naman, Ate Mayan, yung suki mo. Big buyer pa natin yung suki mo dito. Oh, oh yan. Ano masasabi mo kay Ate Mayan? Maganda ba?
Yes!
Ayan.
Maganda na, mabait.
<laughs> Yan. Ma bakit nagpapatampay ka ng mga magaganda dito?
Ganun sana. Eh, ayan po yung mga may dalang gulay ko.
Ma Ay, magda kayo ba nagdadala ng gulay? Taga saan po kayo, madam?
Two seven.
Tabangan po.
Ay, taga Pantabang. Marami tayong, marami tayong viewers sa Pantabangan na.
Oo nga po, isa na po kami doon.
Yan. Ay, kayo pa. Yan. Kagaganda naman pala ng ano natin.
Nanonood lang namin kagahapon.
Parang di kayo ano, parang di kayo nagtatanim ng gulay. Parang nagtatanim lang kayo ng pera. Ha?
Mga ano yan?
Kasi Ate Mayan, yung nagtatanim ng gulay daw, may itim, katapos ano.
Ayan ang mga financer.
Eh, ayan, oh.
Tatanim nga po kami sibuyas.
Oh.
Matagal na po mga nagdadala sa akin yan.
Malaman ang pangalan niyo po.
Ate Anyo, upa, magkano? Ah, bente.
Ang, pa ang pangalan po?
Sam.
Sam kayo po.
Emily.
Emi, kagagan, kagaganda ng mga ano natin. Ha?
Ay, Biyernes po pala.
Oh, Biyernes din ako, ayan, oh.
Biyernes. Biyernes po kami.
Oh. Kaya Dante V, Mister Palengke.
Tama-tama, Biyernes po ngayon.
Oh, Friday ko ngayon. Oh, yan. Ngayon, mamaya kayo ang bida, yan. Makikita niyo yung pinaggagawa niyo ngayon sa video. <laughs> Yung pagtatawa niyo. Ayan. Oh. Maraming salamat po sa pagdadala ng gulay. Okay. Shoutout po kayo sa mga kasama niyo. <laughs> <laughs> Andi dito. Sila ngayon na nasa video ko. Yan, sige po. Ingat po. Yan. Dito kay Polly, may nakita tayong ano, talbos ng sili. Polly, magkano yung talbos ng sili natin ngayon? Magkano asking price ng sili mo?
Sa kabila, kati Pauling yan eh.
Oh, eighty. Yan. Yan ang dami. Oh. Itong palikpik mo ano?
Ay, pek-pek daw. Magkano daw, hoy?
thirty. Salamat. Yan.
Ano sabi mo? Ano sabi mo? Pek-pek ah. Ito bang pek-pek?
Dito meron tayong pechay pati mustasa. Magkano itong pechay natin ngayon?
four hundred.
four hundred sa mustasa.
six hundred.
Mas mahal yung pechay ay mustasa, no? Okay, maraming salamat, Jay. Salamat, sir. Yan. Ayun talong natin bilog.
fifty ako nagbigay.
fifty sa bonito.
twenty-five.
twenty-five, yan. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay dito po sa ating pinakamalaking baksakan ng mga sariwang gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Yan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Medyo nagsingit po tayo kanina ng mga retail price ng baboy, isda, manok, para naman po malaman po natin kung ano ang isasahog nyo sa inyong ah, kakainin sa inyong hapunan at tanghalian. Yan, request lang po kasi yun. Muli po, salamat po. See you po again tomorrow and God bless us all.